Abay ngayon ay delikado nga rin itong si Jalen Brunson pati na rin itong New York Knicks patungkol nga sa kanilang kontratang sinign last season. Pero bago natin pag-usapan yan ay ito muna ngang viral news sa atin ngayong araw na ito patungkol nga dito kay Kawhi Leonard and with the L A Clippers kay Steve Ballmer. Well, meron kasing nag-expose na kung saan meron nga daw under the table deal itong Clippers si Steve Ballmer pati na rin si Kawhi Leonard para nga manatili siya dito sa L A Clippers. Well, last year nag-sign itong si Kawhi ng three-year one hundred fifty-three million extension with the Clippers. Pero hindi lang daw yan ayon dito sa nagbalita at nag-expose sa atin nang dahil meron daw endorsement deal din na nakuha itong si Kawhi na medyo very fishy nga ang kontrata na ito. Kung saan sa initial signing niya dito sa endorsement deal na ito ay makakatanggap siya ng twenty-eight million U S dollars. Once na mag-sign siya, may papasok sa bank account niya na twenty-eight million. And then dagdag pa dyan ay meron din siyang seven million per year na matatanggap as long as a member nga siya ng Los Angeles Clippers. At dun pa nga lamang daw ay very fishy na itong kontrata na ito. Bakit ang endorsement deal niya na separate sa kanyang N B A contract ay mag-i-include na as long as he is with the Clippers ay tuloy ang ating kontrata with him. Tuloy ang seven million per year na kontrata natin sa kanya. Kaya naman etong company na ito na nagbayad ng twenty-eight million and then nearly na seven million ay nalilink tuloy ngayon sa owner ng Clippers na si Steve Ballmer. Pero of course, i-deny nga yan ng Clippers, i-deny neto ni Steve Ballmer. Pero lalo pa ngang nagtaka ang marami at marami pang lalong naghinala na meron talagang under the table deal itong si Steve Ballmer at si Kawhi nang dahil ito ngang company na nagbabayad kay Kawhi ng twenty-eight million plus seven million per year ay never niya ngang in-endorse, never niyang pinromote sa kahit anong social media pages niya, never niyang nabanggit sa kanyang mga interview. Kaya nga't lalo patuloy naghinala ang marami na totoo na may under the table deal sila. Dahil kung ikaw ay isang matinong kumpanya na magbabayad ng halos thirty-five million dito kay Kawhi tapos hindi niya ipopromote, abay syempre magagalit ka. Parang nasayang lang yung thirty-five million mo. Pero ang kumpanyang yon ay never ngang nagreklamo, never nag-file ng lawsuit dito kay Kawhi, parang hinayaan lang nila. And definitely, yon ay nag-raise ng maraming eyebrows dito nga sa maraming N B A fans. At ito, naniniwala na nga sila na ang kumpanya na nagbayad ng twenty-eight tapos seven million per year kay Kawhi ay kumpanya nga neto ni Steve Ballmer. Or at least siya ang nagpapatakbo nito behind the scenes. Kumbaga move ito para nga mas lalo nilang mapastay itong si Kawhi, ma-convince nila na magstay nang dahil pagkalaki-laki ng pera na kanya matatanggap. Halos nagre-range nga siya ng sixty to seventy million per year as long na naglalaro nga siya para sa Clippers. At hindi nga natapos kay Kawhi nang dahil ang the same tao na nag-expose nito ngang under the table deal ni Kawhi pati na rin ni Steve Ballmer ng Clippers ay sinabi niya rin na ngayon ay tinitingnan niya na ang sitwasyon ng Knicks pati na rin ni Jalen Brunson.
Matapos ba namang umoo ni Jalen Brunson sa one hundred thirteen million na pay cut para mag-sign agad ng four-year deal dito nga sa New York Knicks. So definitely something fishy din must be going on. Kaya nga sabi na itong nag-expose na ito kay Kawhi, abay he is looking dito nga sa sitwasyon ni Jalen, pati na rin ang Knicks. And let's see kung ano ang mangyayari dito sa pag-iimbestiga niya.